What's up mga bro? So ngayon may nagtanong sa akin kung ano ba yung camera na ginagamit ko. Okay, ang gamit kong camera ay A seven S three. Na sobrang duper, na sobrang mahal talaga. Body pa lang niya nasa one, one seventy ko yata nabili, nakalimutan ko. Basta whole camera setup ko, thanks to Marco Marsh, siya nag-recommend sa akin nan. May lens and wala pang mic to ah. Lens uh, and all that kind of stuff. Umabot siya ng two hundred fifty K. So, ang mahal ng camera setup ko. Pero, yung mga on the go, um, pang mabilisan lang, I'm sorry to say, sa mga action cam, mga GoPro users, I'm sorry to say, finail ako ng, ng GoPro. Hindi to para siraan or hindi rin ako bayad nitong camera ng i-advertise ko. Actually, hindi ko naman siya advertise eh. Sabihin ko lang kung yung uh, nagustuhan ko sa kanya. Okay? D J I. Action four pa to ha. May bago na Action five. So, etong camera na to, guys. Ito yung ginagamit ko sa motor and sa mga vlog ko na nagpunta ako ng America and all this past last year. Oh, excuse my fingernails. Hindi pa ako nakapagkupit. Pangulangot ko yan eh. <laughs> So, ito ang ginagamit ko, guys. At ipapakita ko lang din para sa mga gustong mag-vlog. Feeling ko ito ang pinaka best vlogging camera. Para sa akin, okay? Actually, meron din naman yung Osmo Pocket three. Kaso ito naman, sobrang hype nito, guys. Wala ka na bibili sa Pilipinas ngayon ng retail. Kasi binibili na nila ng madamihan sa mga store. Tapos, bebenta nila ng medyo mahal. Unlike sa Amerika, na pagpunta mo ng Best Buy, makakabili ka agad nito. Okay? Andun yun, nasa shelves nila. Dito, wala na to. Bibili mo to, resale value na. Which is medyo mahal. Pero, yung bumili ako nito, hindi ko magdadala sa motor, kaya bumili ako ng Action five. Kasi nga, finil ako ng GoPro no, na nag-overheat sa akin. Sayang yung mga clips. And every time na gagamit ko, nag-overheat. Hindi ko alam, baka lang dahil sa battery. Um, third party battery gamit ko. So ngayon guys, eto, two hours bago malobat yung isang battery. Eh, tatlo to. Yung Action five yata ngayon, four hours. Ah, basta, papakita ko lang sa inyo, this vlog, eto lang yung gagamitin natin para sa mga naghahanap dyan ng mga vlogging camera. Pakita ko kung anong kayang gawin nito sa akin na. Hindi ako, hindi ako camera expert, pero gagawin ko yung mga normal na vina-vlog ko gamit tong camera na to. At pag nagustuhan nyo guys, nasa comment section lang yung link ng TikTok ko kung saan ko to nabili. Ulitin ko, hindi ako sponsor nito. Ayoko dito dati, pero ngayon, halos puro ganito yung gamit ko. Maging sa stabilizer ko, pati sa drone. Ang whole vlog na to, bukod dito syempre, camera ko to. Whole vlog na to, eto ang gagamitin ko. At yung drone natin. Okay? So, para malaman nyo din, yung, then yung quality, kung gaano siya kadaling gamitin, kung gaano siya kaliit, at kung gaano siya kaganda i-set up kung saan-saan. Sana ma-enjoy nyo, at sana makatulong ako kung naghahanap ka ng first camera mo, at ayaw mo naman na medyo malaki na parang D S L R, baka magustuhan mo to. So, tara muna kumain sa labas.
Dami kong yaya ngayon, tsaka yayo. Oh, di ba? <laughs>
Wow naman.
Sarap. Best choice.
Sarap, grabe. Sulit. So guys, sobrang dami ng pila ng Starbucks dito. Lilipat muna kami dun sa isang Starbucks kung saan muntik na ako mabangga. Doon, doon mag-Starbucks ngayon.
Choose, you choose, Fujiko. Which one do you want? Gray or blue?
Ah, <laughs> hindi nga, bibili mo? Oo nga. Uh, ang galante ng ninong ng ano ko, na, nagustuhan.
Regalo niya to. Regalo niya nung birthday ni Fujiko nung August twenty-eight.
Talaga?
Last.
Ay, nagpa-thank you pa naman ako, hindi pala ma-avail. Fujiko! Oh my gosh, pre, thank you. Ang bait mo namang ninong.
Regalo niya nung birthday.
Fujiko, pupunta tayo sa helmetan, pili ka doon ng isa ha. Malay mo, bigay sa'yo helmet eh. Ha? Kailangan daddy helmet, okay? Okay?
Say thank you.
Hey, thank you.
Say thank you.
Ah, thank you.
Open.
Ang bait.
You want to open?
Ay, Miko, thank you ah. Salamat. You want that?
Open, open. You want to open this? Say thank you, Fujiko.
So mga bro, ito yung hinahanap ko sa Moto Expo noon. Alpha one. Tignan mo naman. Wow. Ganda no?
Okay. Buti may strawberry naman eh, no?
Oo, may strawberry eh.
Feeling ko strawberry din nagpapatamis dyan.
Ito si J-Mac.
Tagal naman na sa amin. Ubus na yung sa inyo.
Kasi meron siyang ano eh, type C. Sarili. Dito mo na lang i-connect yung mic mong sarili. Gagana. Pag ano.
Nap, ang galing nito, may pumuputok sa bibig. So actually guys, yun lang yung mga nagawa ko dito sa Osmo Action natin na sobrang handy talaga. So napapatong ko siya kung saan sa ko gustong ipatong. Tapos yun lang, nakita nyo na din yung linaw, yung audio quality. Kaya kung trip nyo bumili ng vlogging camera at gusto nyo naman yung quality ng vlog natin ngayon, eto maganda. Saan nabibili to? Dito lang, punta kayo sa TikTok ko. Nakalink yan sa comment section below. Click nyo, may video doon, tapos may yellow basket doon. Andun to, tong camera na yan. Sobrang mura niya compare sa ibang vlogging cam. Kaya, mas okay. Ingat, ingat! Kaya mas okay. Mas compact, mas madaling ipatong kung saan saan. Hindi sitahin. Kasi syempre, ang liit niya lang eh. At saka, mas gusto ko talaga to kaysa sa Osmo Pocket three. Kaya kung trip nyo rin to, kayo na bahala kung gusto nyo bilhin. Bye. Peace out. Sana nakatulong to ha, sa mga naghanap ng camera. Peace, love you all. Peace out.